Yun, Halang, Barangay Halang. Mga kasangga, nandito tayo sa Barangay Halang. Pupunta tayo sa Pag-ibig. Galing sa Parian. Punta natin sa Pag-ibig Halang. Ayan. Ayan, hintay lang natin umandar yung stoplight. Kung nandito po kayo sa Halang, ayan, ay malapit na po dito ang Pag-ibig sa Halang. Nandiyan po ang ano, Laguna Provincial Capitol Extension.
Mga kasangga, papasok na tayo ng kanan. Pag-ibig Halang. Nandito na tayo. Medyo traffic. Pero at least nakarating tayo. Lalapit natin si Madam. Okay. Pag-ibig Halang. Ay, ay. Sakto, ma'am. Ayun, sakto. Okay. Thank you, ma'am. Salamat po. Ay, pumasok na si ma'am. Yan, mga kasangga. Galing Parian. Naputol ang video. Tinuloy natin sa Barangay Halang. Nandito na po tayo sa Pag-ibig. At salamat sa panonood. Maraming po salamat. Ingat po kayo. Yan po, Pag-ibig Halang.